Wala na si, ano, si Lalamove. Naligaw na.
Ligaw na.
Nandun yan. Pag ginamit yan, ano, way, ano ba yun, Waze. Dito dadalhin yan. Golden Dale. Galing siya Caloocan, di ba? Dito dadaan niya, Malabon, Golden Dale. Lagi yung Waze na yun eh. Dito papadaanin, oh, yun, oh. Skyway na yan. <laughs> Kaya pag ano, pag nagbubook ako ng ganyan, sasabihan ko na yung rider.
Saan? Sa balaan
Si Golden Dale, sa may Skyway na yan. Tapos ang baba mo, Area 5. Yung nakaparada ka doon kaganina. Yung pinaano kita, pinababa. Doon siya pababain, kaya wala namang babaan doon. <laughs> Kaya yung mga ano, Lalamove, pinakausap ko kagad yan, boss, dito ako ha, Karuhatan. Sa Paxton po ako, Valenzuela, baka mapunta kayo ng Malabon.